Hello, uh, magandang araw. So, namiss ko lang mag-vlog dito sa Awkweird Pinoy. Tagal ko na hindi nag-upload dito. So, ano, ito po yung uh, one of my days, anong ginagawa ko. <laughs> Ano, wala naman mai-content eh. So, maybe, ano, maybe magkwento na lang siguro ako sa inyo. <laughs> Ang ginagawa ko ngayon, I'm currently cleaning my P C. Yeah, with this brush. I know, hindi ito ang uh, acceptable. Kaso na, wala, nasira na yung vacuum. Wala akong magamit ng vacuum. And naglilipat ako ng mga gamit since may na-acquire ako na bagong P C na pang uh, edit ng, vid-, ng video editor ko. So pagpapalitin ko. Kasi itong dati kong gaming P C, luma na po ito. Ito na po ang gagamitin ko na main P C. So hindi na mini P C yung gagamitin ko ulit. Pinaikot ko na. And then yung gen machine naman na P C, maliit din. Uh, dito na sa mga kids. Uh, papagamit ko na kasi may mga P C na, na uh, dinidispatch ako na kasi sobrang luma na. Yeah. So, yun. Currently, naglilinis ako ng mga hindi ko lang nakita. Just in case na hindi nyo, <laughs> eh, wait, papakita ko sa inyo bakit kailangan ko linisin. Gaano kadumi. Uh, isang taon ko na rin tong hindi nahawakan or na na check up. Wait. You know, ganyan po kadumi <laughs> ang P C ko ngayon. Nakita niyo yung alikabok na yan? Yeah, isang taon yan na hindi nagalaw. Supposedly, uh, alam nyo ba na ang average na dapat nalinis ng mga P C is around six months. Dapat every six months naglilinis kayo. Sa iba, actually three months kapag ka talaga maalikabok sa area nyo, like tabing kalsada ang bahay nyo or uh, basta maalikabok, three months. Dapat every three months naglilinis kayo. And sa average naman, mga hindi naman masyadong uh, like sa mga aircon na bahay or at least nasa kwarto yung uh, P C mo, sapat ng six months. Worst case scenario, one year. And ito yung worst case scenario, <laughs> one year. Ang dumi. See? So ito po yung lilinisin ko ngayon. Wala akong vacuum, nasira na. Um, bibili pa lang ako. So, tiis-tiis muna dito sa paintbrush. Yan, no, mas static ito pero gawa ko na lang, uh, gawa ko na lang paraan mamaya bago ko ikabit. Uh, ito naman ang old school na ginagamit ko talaga ever since nung wala pa akong pambili ng mga vacuum vacuum na yun at blower. Yeah, blower, mas actually mas better yung blower, but you know, anyway, continue tayo. So, kamusta naman ang channel ko sa Awkward? Uh, medyo busy kasi sila Michael, yung other members ng channel na to. So ako muna ang nag-upload ngayon may time. I'm not recommending you to watch this kasi malamang boring din to <laughs> kagaya ng another Boring Tech Podcast. But this one is more on, I'll, I'll just be mumbling stuff na kung ano maisipan kong topic. And gusto ko lang din makipagkwentuhan sa inyo. Uh, overall, actually, tingin ko kailangan ko talagang tanggalin ito. Asan ang screwdriver ko?
Katulad yan, napaka burara ako na may misplace ko yung screwdriver. Also, one of the reason bakit ko pinakailaman tong P C na to is dadagdagan ko yung storage. Currently, this only has, I believe, uh, one point five terabytes. Yeah, one point five terabytes. So, balak ko siyang gawin at least, uh, two point five to three terabytes pag napagkasya ko at, uh, kung mapagkakasya ko. Pero, this is a mini, ano kasi? This is a mini P C. No, not really mini P C. More on, kasi standard is yung mataas na tower. May tawag dito eh, nakalimutan ko na yung terminology. Basta mas maliit to sa normal na tower, tower style ng ano, na P C. For a technician, hindi kabisado. Yeah, pasensya na. Mahina talaga ako sa pagtanda ng mga pangalan ng mga pyesa. Pero once na nakita ko yon, alam ko kung ano hahanapin. Yeah. And of course, kapag ka, when in doubt sa, pa, sa pangalan ng pyesa, dali mo yung pyesa sa store. Meron pa ba kang <laughs> ganito? Best scenario. May ganun akong sakit na makakalimutin talaga ako. Sa mga, even, even sa mga pangalan, pangalan ng mga ko-, mga customers ko, may mga palatandaan lang ako <laughs> tinatawag sa kanila, which I know it's rude, pero ganun ako. Mahina ang memory ko sa pagtanda ng mga specific na mga pangalan. I don't know why. Maybe, maybe uh, epekto na rin ng pagtanda ko siguro. Pero yun, I try my best na maalala naman. But still, I'm one hundred percent sure na alam ko pa rin naman ang ginagawa ko. Nasa edad na rin naman po ako. Just so you know, nasa line of four na po ako, forty plus na, going fifty na po ako. Kaya medyo umiepekto na yung memory storage ko. <laughs> Nagkakaroon na ng deterioration sa memory quality. Yeah. Sa mga magsasabi dyan, wala ako sa, wala sa itsura ko yung edad. Thank you, thank you. Pero wag niyo na po akong bolahin. Alam ko po na mukha ako talagang fifty na. One down, malinis na. Sa isa lang, one step at a time, matatapos din natin to. And mamaya actually, one of the reasons din bakit ko binlog to. Kasi mamaya, pupunta rito ang uh, isang tropa, magpapagawa din ng P C. So, today, hindi ako makakagawa ng content para sa Qkotman Y T channel. Gagawa ako ng content. Gawa ito na lang, gawa ko na lang ng content. Or at least itong ginagawa ko ngayon is i-upload ko na lang sa Awkweird Pinoy. Huh? Puti pa man din to. Parang yung dumi nasa loob. I wonder kung pwedeng tanggalin ito. Ah, pwede pala. So yeah, pwede pala tanggalin. Effort. So yun, kitang-kita natin ang dumi. Ito ang isang taong walang linis. Iyon. Ah, question. Siguro maganda tumanggap din ako ng mga questions ano, about sa P C. Ano ba bang, ano ba mga possible na gusto nyo malaman? Wait lang ha. Gusto ko lang siguraduhin na malinis ito. So mga possible na gusto nyo malaman, tingin tayo sa questionnaires. Sensya na medyo mainit dito kaya pinagpapawisan na ako ng konti. Ito, tanong ni Boss Dexter Pogi. I'm not sure kung nakikita nyo, pero basahin ko na lang. Lods, ask ko lang, nakakabagal ba ng phone kapag yung Android O S mo is outdated? Uh, I'm not sure kung nasagot ko na to, but sige, sasagutin natin. Uh, hindi po nakakabagal ng phone ang pagiging outdated ng software niya. Ang nakakabagal po ng phone is yung updates, yung upgrades pa nga actually. Mas bumabagal po ang, ang phone The more ka nag-update. Why? Kasi yung mga apps and games na ina-update, nagdadagdag po sila ng features, ng components, mas pinapa max, uh, mas pinapa-optimize nila yung hakot sa uh, sa processor, mas tinataas nila yung demand sa prospe- processor at sa RAM para mas maging smooth ang mga apps na yon. That means, kasi na yung domino effect, di ba? That means na kung ang isang apps ay mas marami ng demand sa processing power at sa RAM, mas kukunti na lang yung kayang ibigay ng processor at RAM sa iba pang apps and games. So, the more nga talaga siyang, the more siyang babagal kapag ina-update mo. Not dahil outdated, okay? The problem with outdated software is yun nga yung security. Mas madali na siyang ma-hack, mas vulnerable siya sa mga attacks, so on and so forth. So, saan ka lulugar? Siyempre, doon tayo sa mas bago. Ang problem nga lang, yun nga, expect na makakatanggap ng hit sa performance, mas magbababa ang performance ng smartphone chipset mo, at mas magiging prone siya sa overheating kasi nga, kasi na mainit dito sa labas ng tayo eh. And sa likod pa ako ng aircon. Baka magtaka lang kayo, kanina okay pa ako, tapos ngayon pawis na pawis na ako ha. Yun ang mangyayari po. Kasi, kasi updates, nag-a-add po sila ng trabaho or ng demand sa processor at RAM. That is why bumabagal po ang mga smartphone na the more mong ina-update. I hope malinaw kahit paano, ano. Meron pa akong gustong italakay, no, yung tungkol sa, may pinost ako last time about sa uh, kung na hindi na ganun ka-importante ngayon na magkaroon ng flagship smartphones in, uh, in terms of uh, performance. Kasi nasa mga mid-range na ngayon actually, mid-range lang actually sapat na yung mga performance na ibinibigay ng mid-range para sa majority of the population ng Pilipinas, actually ng buong mundo. Mid-range, sobra, ngayon sobrang lakas na ng mga mid-range. Yung mga mid-range ngayon is talaga maaasahan na in terms of performance overall. Even with the uh, A I, kaya na rin na makipagsabayan with A I. What else? Gaming, of course. Multi- kung multitasking lang naman, like social media, kayang-kaya din po. And with camera, ngayon, almost, I'm, I'm sure hindi pa ganun talaga, pero almost ngayon, kara, at least half maybe, half ng mga mid-range, may mga O I S na rin, which means, maaasahan na rin ng mga video uh, capabilities ng mga mid-range smartphones ngayon. Yes, not, of course, hindi pa rin stable, as in kasing stable ng flagship like iPhone and Samsung, but maaasahan mo na hindi na siya masakit sa mata or nakakahilo sa mata kapag ka pinapanood after ng kuha. And in terms of photography, magaganda na rin ang mga kuha. At saka, tingin ko masyadong exaggerated na yung karamihan ng mga Pinoy na hindi naman mahilig sa photography. At yung mga, mga pictures naman ay pinopost lang naman nila sa Facebook, which is Facebook, highly dinedegrade yung quality ng kuha ng mga shots natin. So, why go for iPhone, Samsung flagship kung sa Facebook mo lang naman na i-upload at the end of the day, di ba? So, para sa akin, sapat na yung mga ten thousand pesos to even twenty thousand pesos na mga smartphone. Sapat na yon sa users, sa mga users. Again, kung ikaw, alam mo naman sarili mo, tanongin mo sarili mo, saan ko ba ina-upload? Saan ko ba ina-upload ang mga pictures and videos ko? Sa TikTok. Sa TikTok, ganun din. Highly degraded din yung mga quality na ina-upload natin doon. TikTok, uh, YouTube, hindi naman masyado. Pero kung nag-YouTube ka, yeah, I, then I can understand. You can go as high as yung mga tipong kaya ang four K talaga, four K thirty, four K, four K sixty, ten eighty p sixty, actually acceptable pa rin naman hanggang ngayon. Na nag-iinarte lang naman ako pagdating sa ganon. Kasi ang akin kasi, yung YouTube ko is gusto ko mapanood siya ng hanggang ten years, twenty years from now. That means, pinapredict ko kasi na ang ten eighty p, ten eighty p by that time is hindi na siya ganun kalinaw. Or, yeah, hindi na siya magiging standard. So that is why I switched to ten, uh, to four K resolution. Kung mapapansin nyo, mga one year to two years ko na yata ginagawa na. ten, puro four K na ang na-upload ko. Di na ako nag-upload ng ten eighty p. Kasi nga, yun nga yung napipredict ko na if ever man, matanda na rin naman ako, pag nawala ako sa YouTube pero nandiyan pa rin yung channel ko, nagstay yung channel ko, pwede nyo pa rin panoorin and ma-enjoy nyo pa rin kasi nga four K resolution yung mga ina-upload ko. I'm not sure kung same with Awkweird Pinoy, pero alam ko sa Awkweird Pinoy at least mga four K thirty na ina-upload ko pag ako yung upload. Pero pag iba, pag sila Michael yata, I believe nasa ten eighty p pa rin yung upload nila. It's okay pa rin naman. I'm, I'm sure napapanood pa rin naman siya. Yun lang naman yung sa akin lang naman. Yung ginagawa ko, kaya ako inilalagay siya sa four K is gusto ko mapanood siya ten to twenty years from now, malinaw pa rin ang, ang quality. Sa akin lang yun, okay? That, sana, sana maintindihan nyo kung bakit four K ang upload ko. Okay na yata to. four K ang upload ko sa main channel ko. Yun, tanggal din natin. So, balik tayo sa main topic kung saan sinabi ko na sapat na po ang mga mid-range smartphones. Uh, ngayon, sa mga can afford talaga, yung talagang tipong uh, maluwag naman sa kanilang pera, go for flagship. Afford nyo naman eh. Huwag nyo na tipirin ng mga sarili nyo, afford nyo naman. Go ahead. Pero sa mga willing mangutang dyan para sa flagship, so on and so forth, tapos uh, magtitipid na lang ng kain. I hope i-take nyo yung advice ko. You don't really have to take this seriously, pero I hope pa rin na i-consider nyo yung advice ko na mid-range smartphones, pumili na lang kayo ng magandang mid-range smartphone. Siguro, i-ano ko ha, consider nyo yung Nothing Phone two series. I'm actually using, ayun, naka-charge eh. Recently, nakabili ako ng Nothing Phone two A. And with the capabilities na kayang ibigay, camera, okay, video, stabilize. Hindi nga lang sobrang stabilize, pero goods na goods. Kung na, ay, hindi ko pa yata na-upload yun, pero yeah, ready na yun eh. So, may spoiler na kayo. Kung napanood nyo to, may idea na kayo kung ano yung magiging verdict ko dun sa Nothing Phone two A. But I can recommend it. Seriously, I can easily recommend Nothing Phone two, Nothing Phone two A, and maybe even Nothing Phone one. Pero hindi ko pa natatry Nothing Phone one. Pero pasok sa akin ang Nothing Phone two kasi Qualcomm Snapdragon eight Plus Gen one yun.
And then, itong Nothing Phone two A is actually MediaTek seventy-two hundred Pro lang. Pero, don't get me wrong, yun ang gamit ko ngayon. Daily driver ko po ngayon ang Nothing Phone two A. Maganda po, promise. Solid. Hindi nga lang siya makakapagbigay sa'yo, makakapag-provide ng high F P S sa mga games. No, kasi hindi siya gaming phone. It was never marketed as a gaming phone. Pero, once na ginamit niyo siya as for casual using, and then some gaming, pero uh, social media, gusto nyo, multitasking ng mga bagay-bagay, pwede actually video editing din. Nagamit ko rin siya for uh, minor video editing. Yes, papasa po si Nothing Phone two A. At ang pinaka-crown jewel ni, ano, ang pinaka-icing ni Nothing Phone two A, alam niyo ako, no? Battery. Laging the next day ko siya uh, china-charge. That's, para sa akin, na slightly heavy user, one and a half battery. Imagine kung light user ka. I think as in social media lang ng konti, and then call and text lang, and then bitaw na smartphone, naghihintay ka na lang ulit ng next na chat. Aabot sa ito ng two to three days eh. Kung light user ka. Pero sa akin, slightly papuntang heavy, one and a half day. Charge ko siya ngayong umaga, bukas na ng tanghali ko siya i-charge or so on. Basta usually more than a day ko siya na-charge. May ano yan, mostly gumagamit ako ng camera kasi nga uh, lahat ng daily driver ko, matic, yun na rin ang aking on-the-go camera. Uh, yun ay pag nasa labas. Kasi this time, pag nasa bahay ako, syempre itong Samsung ang gamit ko. Sa, uh, I can also recommend actually the Realme G T Neo six. Yeah, the China ROM, not the G T six. Kasi G T six is aabot to ng thirty-five K, if I'm not mistaken. Overpriced para sa akin. That has Qualcomm Snapdragon eight S Gen three. And you know my take sa Qualcomm Snapdragon eight S Gen three. Kung napanood nyo yung video ko specific sa Qualcomm Snapdragon eight S Gen three. It's a mid-range chipset na in-overclock. Wala, hindi po siya totoong Qualcomm Snapdragon eight series. Yeah, you can bash me all you want, pero I admit na sobrang ganda po ng performance ng eight S Gen three. Yes, impressed po ako sa performance ng eight S Gen three. Pero hindi ko pa rin siya tatanggapin na legit na eight Gen series. Pero again, huwag niyo akong uh, i-misquote dito. Sinasabi ko, ulit-ulitin ko, maganda po ang performance ng eight S Gen three, impressive. Okay? Pero hindi talaga siya eight Gen. It's from Qualcomm Snapdragon seven Plus Gen three and it should have been named Qualcomm Snapdragon seven Plus Gen three Ultra, something like that. Or O C, para as in overclock. Yun lang. Still, I'm impressed sa chipset na yon. Hindi ko po siya ibabash sa performance. Ibabash ko lang siya sa pangalan lang, okay? Wala po tayong issue sa performance niya. Maganda po talaga ang performance ni Qualcomm Snapdragon eight S Gen three. Yung pangalan lang, hindi ko lang matanggap na gano'n ang ipinangalan nila doon sa chipset na yan. Yun, kailangan ko malinis yung loob. Ang hirap pag walang vacuum talaga. Hindi ko maabot yung ganun sulok. So, kailangan ko tuloy siya. Kailangan ko tuloy siyang buksan para lang maabot ko yung loob. Other mid-range smartphones na pwede ko i-recommend, Pixel eight A. Naghahanap lang din naman kayo ng Camera-centric, talagang matutuwa kayo, may impress kayo sa camera results, eh, di na kayo magkakamali sa Pixel. And choose the latest at least na generation, Pixel eight A. Pero alam ko, mapapaaga daw yata yung release ng Pixel nine series. So, kung may hintay nyo, di hintayin nyo na lang yon. Pero if not, maganda rin, pa rin naman ang, ang ibibigay sa inyo ng performance ng Pixel eight A. Why? Kasi it's Google and it's the latest na ina-offer nila, at least hanggat di pa dumarating yung Pixel nine series. Pixel eight A, okay. Mid-range, swak na swak. Na, I believe nasa thirty K nga lang yata yun. But yeah, you can go for that. Uh, what else? Ano ba mid-range na pwede nyong mapili sa ganitong sitwasyon? Poco F six Pro. Kung gusto niyo ng, kung gusto niyo lang din naman ng Qualcomm Snapdragon eight S Gen three experience, Poco F six Pro po. Pasok yun. Yun nga lang, expect nyo may konting uh, throttling kasi na-review ko po yun. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin sa main channel ko. May throttling issue siya kapag uh, umaabot ng forty-three to forty-four or onwards. Basta mas mataas sa forty-three degrees Celsius, nag-automatic throttling siya. Yeah. Uh, so kung ang performance dun sa, if I, if I remember it correctly, naglaro ako ng Farlight, one hundred twenty F P S. As soon as na-reach niya yung forty-three pataas na init, forty-three degrees Celsius na init, uh, bigla siyang bumaba sixty degree hanggang matapos na yung game. From kalagitnaan ng game hanggang matapos ang game, nag-stay siya sa sixty. And dahil doon, bumaba ulit yung temperature niya from forty-three, forty-four, naging forty-one, forty degrees Celsius na lang, or forty-two at least. So, na-maintain niya na hindi na mag-overheat or tumaas palalo yung overheating. Kaso nga lang, nag-hit nga siya sa sixty degrees Celsius. Still, huwag niyo masyadong apihin yung kung, ano, kung bumaba man siya sa sixty. sixty is still smooth, okay? Nag-iinarte na lang yung iba dyan, pero smooth pa rin naman po ang sixty. Nakakapanood nga kayo ng pelikula na twenty-four F P S, hindi kayo nagre-reklamo. twenty-four F P S lang yun. Tapos sasabihin nyo, hindi nyo kayang panoorin ang screen nyo at sixty F P S, nababagalan kayo. Sino bang binubullshit nyo doon, di ba? <laughs> twenty-four F P S na pelikula, tuwan-tuwa kayo. I'm sure panonoodin nyo yung Avengers Endgame at twenty-four F P S, so on and so forth, kung ano pa mga pelikula at twenty-four F P S. <laughs> But, sasabihin nyo hindi smooth ang sixty, kalokohan yan. But still, of course, I appreciate kapag ka ninety, one hundred twenty F P S. Alam ko smooth yun. Pero hindi po ako mamamatay kung sixty F P S lang yung kaya ng smartphone ko. Hindi po ako magrereklamo kasi di ako naniniwala na masakit sa mata ang sixty F P S. Kasi for the last decade or so, sixty F P S, okay na okay po. Hindi po kayo nagrereklamo. Nitong na-introduce na ang ninety at one hundred twenty F P S, sasabihin nyo sumasakit na ang ulo nyo. Ang laking bullshit po. <laughs> Ang laking bullshit po. Ang tawag doon, nagpapaka uh, nag-iinarte kayo na may na bionic yata mga mata nyo na for some reason, suddenly, suddenly, hindi na acceptable sa inyo ang sixty F P S sa mga mata nyo. But anyway, naiintindihan ko yung kanya-kanyang arte, kanya-kanyang kaartehan na meron kayo sa balat nyo. May arte rin ako, I'm sure. It's just that don't tell me na hindi, <laughs> hindi yun smooth. Sa malaking bullshit yun para sa akin. Kapag ka nasa labas ako ng bahay, which is uh, limited. Lalo kapag iPhone ang bitbit ko nung time yun, kasi yun ang kailangan kong bitbitin. For some reason, yun ang kailangan ko.
Or dahil lobat yung mga current na daily driver ko. So, no choice, gagamitin ko yung iPhone. Alam ko kasi mabilis malobat ang iPhone. Hindi siya talaga siya, huwag mo asahan na aabot ka ng one and a half day. Yung iPhone fourteen Pro ko, good for at best maghapon. Pero kung gagamitin ko siya as uh, maps, alas dos, alas tres, <laughs> langanin na ako. I'm sure maglulo-, malulobat na ako from, from seven A M na alis, around two to three, malamang lobat na ako. So, to avoid that, bago ako umalis, sinaset ko na lang sa sixty F P S. And hindi po ako nababangga, hindi po ako na umiiyak, hindi ako hagulgol sa sulok, hindi ako maglulupasay dahil ang gamit ko ay sixty F P S lang sa smartphone ko the whole day. It's just practical, uh, decision para sa akin. Kasi gagamitin ko sa labas and, uh, although mayroon akong power bank, hindi naman ako kampante na may bitbit akong power bank. Yeah, yung MagSafe, hindi ako kampante na bitbit ko yun the whole time. Saksak sa, sa, nakasaksak sa unahan ng, ng, ng motor ko, ilalagay ko yon. So, ang, ang awkward, diba? So, although, while nandun nga, meron nga akong pa MagSafe, pa extra power bank, it's just not practical. Again, wala namang issue, hindi naman ako kukutyain ng mga makakasalubong ko motorista or makakita sa akin mga sibilyan na bakit ang iPhone mo naka one hundred twenty, naka sixty F P S lang, eh one hundred twenty F P S ang kaya niyan, di ba? Walang gaganon sa'yo. Ikaw lang yung mag-iinarte. Okay? Kapag naglakad ka ngayon sa mall at yung flagship smartphone mo na S twenty-three Ultra eh, or S twenty-four Ultra eh, naka sixty F P S, wala pong titigil para sitahin ka na bakit sixty F P S yan. Hindi nila mapapansin na sixty F P S yan eh. Yeah? Kailangan mo talaga siyang titigan na maigi para mapansin mo na hindi siya ganun ka-smooth. Ganun po ka, uh, babaw yung logic na kailangan talaga all the time is one hundred twenty F P S. Okay? So, yeah, you can do whatever you want. I'm sure hindi wala tayong pakialam doon. It's just that huwag nyo lang ibubullshit kami mga may alam na sabihin nyo na ikamamatay nyo ang hindi paggamit ng one hundred twenty F P S. sixty F P S is fine. Okay? It's not the best, but it's fine. Okay? For those of you na ayaw nyo ng fine lang, gusto nyo best, okay lang po yun. Wala naman po tayong issue doon. Huwag nyo lang sasabihin na kitang-kita nyo sixty frames per segundo. Alam nyo kung gaano kabilis yung segundo? Ganun lang, oh. Tapos sixty frames ang dadaan sa mata nyo ng isang segundo. sixty na pictures. Isang ganun lang ng orasan. Tapos sabihin nyo, hindi yung smooth. Again, nanonood kayo ng movies, twenty-four F P S. Okay na okay sa inyo. Enjoy na enjoy kayo. So even with even with, uh, entry level mga smartphones below ten K, okay pa rin naman po. Uh, marami na ngayon, uh, actually, to be ano, ah, hindi naman sa inano ko ang Helio G ninety-nine. Well, nabiggawan ko na ng video tong Helio G ninety-nine na to at binash ko na rin siya. So, hindi nyo pwede sabihin sa, sabihin sa akin na maka Helio G ninety-nine ako. Pero, credit sa Helio G ninety-nine. Sobrang optimized na po siya ngayon twenty twenty-four. And kaya niya pong ma... Yeah, sa mga na-test ko, kung ayaw niyo maniwala, uh, panoorin niyo yung mga uh, recent uh, na inano ko, nitong twenty twenty-four lang na mga smartphone.
Na Helio G ninety-nine, sa Farlight, kaya hanggang even one hundred F P S. Pumapalo, may fluctuate papuntang one twenty F P S, pero to be safe, one hundred F P S. That's Helio G ninety-nine. So hindi niyo pwedeng sabihin na sobrang pipitsugin talaga ng Helio G ninety-nine. It can actually perform. Not the best performer, but it can perform actually really well. And na-fix na nila yung modem issue ng Helio G ninety-nine na pawala-wala yung, uh, signal at internet. Kahit pa paano na-fix na nila yun, I believe. Kaya lang, of course, it's still Helio G ninety-nine. It has some limitations. Malayo sa pagiging flagship level. So, you have to compensate. And of course, mahirap naman mo magreklamo kung ang binayaran mo lang ay sobrang baba. Yun nga po ang logic nun eh. Kaya nga may mahal at may mura kasi may, may, may performance gap na malaki. So, para hanapin mo yung gap na yon sa entry level, hanapin mo yung pang flagship sa entry level, it's just parang may mali naman talaga. It's wrong, no? But anyway, yun ay logic ko lang naman. Pwede nyo naman kontrahin ako sa comment section ng um, bawal po toxic ah. Hindi po ako nagtatanggal ng comments. Pero once na na-detect kasi ni YouTube uh, na nagpapaka-toxic or may binibitawan kang negative na words, matik tinatanggal nila yun. Wala po akong kinalaman doon. Pinagbibintangan niyo po ako doon. Wala po akong kinalaman doon. Also, bawal din mag-share yata ng link. Ang allowed lang na mag-share ng link is kaming mga uploader. Okay? So, iwasan nyo rin mag-share ng link kasi bawal yun kay YouTube. Again, hindi po ako nagtatanggal doon. Si YouTube. Meron po siyang spamming something at saka anti-bullying algorithm yata, something like that. Pwede kong i-recommend sa inyo actually is yung Samsung Galaxy A fifty-five. Actually, yung, even the A fifty-four, pasok pa rin sa, sa account ko. Kasi ang nakita ko na yung camera features ng A fifty-four good. And yung current na A fifty-five, A fifty-five five G, very good din. So, Samsung, yeah, mid-range, very good po yun. iPhone thirteen, kung makakabili pa kayo ng iPhone thirteen series, thirteen, thirteen Pro, thirteen Pro Max, yeah, I believe nasa thirty K na rin yun. So, pasok pa rin po sa mid-range. High mid-range na yun actually, pero yeah, pasok po yun. Go for iPhone, iPhone thirteen series. OnePlus twelve R also. Anyway, dagdagan nyo na lang sa comment section yung mga mid-range na pwede nang pamalit sa ika nga is sa flagship ng, ng mga smartphones in terms of performance and camera. Sabihin nyo na lang dyan. Hindi ko kasi kabisado lahat eh. So, tapusin ko na nga lang muna to. Okay, balik ako kayo mamaya. So, ito na nga, sobrang dumi. <coughs> Hindi ko na na-videohan yung intro pero yeah, dumating na nga yung ano, ito po, ayan, hindi ko pa nalilinis. <laughs> Yeah, this one. Kailangan ko ayusin to. Uh, pagaganahin ko, naghahang daw kasi siya din. So I guess papalitan to ng thermal paste. Kita naman kasi mukhang dry na dry na nga dun, oh.
So, papalitan ng thermal paste and uh, re-reformat ko na diretso. So, yeah. Madali lang to. Hindi naman to mahirap. Pag mga ganito, basic-basic lang sa akin to. So, tapusin ko na muna to and then, yeah, okay na siguro yan. So, ayun na. Tapos ko na. Nandito na tayo. And finally, we got ilang kanina, dapat one point five terabytes lang. Ngayon, meron na tayong two, one terabyte, two terabyte, another one terabyte. So, four, four terabytes. So, four point, uh, four point two. four point two terabytes na po itong ating, uh, C P U. Since dito na siya mag-i-stay sa aking studio, ako na ang gagamit nito. Ito ang dating, uh, editor na video. Uh, pang video editor, iba na yung ginagamit ngayon. Yun na yung ginagamit is B-Link na. So yes, finally. So hinihintay ko na lang ngayon. Hinihintay ko na lang ngayon yung tropa ko, si John John. Kasi papaayos niya rin yung kanyang C P U. So habang sabi ko pumunta na ngayon, anong oras na, alas tres na, wala pa rin. So gusto ko sana tapusin na para wala na akong sabit but the next day. So yun. Anyway, kung darating o hindi, update ko mamaya. Balik ko kayo. So, in, ano ko lang to, fix ko lang muna tong, ayusin, ayusin ko muna tong itong aking, uh, P C and, uh, ayusin ko lang yung mga, i-segregate ko yung, uh, para sa games, para sa movies, and para sa mga files. Yun. Anyway. Solid. Grabe. <laughs> Yes, ito po ang, uh, itsura ng <laughs> C P U na mahigit isang dalawang taon na yata to nung huli kong, uh, in-, uh, huli kong inayos, uh, pinagawa sa akin two years ago. Ngayon, ipapagawa siya kasi nga nagloloko na nga, nag, nag, nag-freeze na naghahang. Eh bakit hindi mag-freeze? Tignan nyo naman. <laughs> And, uh, the, the thermal paste actually dry na dry na, wala na. Buhangin na to, parang ano lang to, alikabok na lang siya. So hindi na rin talaga siya nakaka-absorb ng init galing sa mismong C P U. Yeah, look at that though. Tingnan nyo yung motherboard, gano'ng kadumi. Wow. <laughs> But anyway, isiso lang sa atin yan. Madumi lang yan and konting, uh, palit lang ng thermal paste. Yeah, it should be fine. Balik ako kayo pag, uh, okay na. So, ayun, napagana ko na. Finally, uh, installing drivers na. Lalagyan na rin natin ng Windows eleven. See? So, yan na po ang itsura. Yes! Yun lang. So, mukha na akong, uh, ang tawag sa ganun? Kulugo. <laughs> Next video na lang ulit. Patatapos, tatapusin ko na lang to. I'm out.